Magandang araw, klase! Handa ka na ba sa bagong aralin na ating tatalakayin ngayong araw? Ito ay tungkol sa kaligirang kasaysayan ng El Filibusterismo. Ngunit bago tayo dumako sa aralin na ating tatalakayin ngayong araw, ay ihanda mo muna ang iyong kwaderno, panulat, at magtala ng mga mahahalagang impormasyong iyong matututuhan sa ating aralin. Narito ang nilalaman ng ating aralin. Kahulugan ng El Filibusterismo, panahon at mga pangyayari habang isinusulat ni Rizal ang nobela, kondisyon ni Rizal habang sinusulat ang El Filibusterismo, mga taong tumulong kay Rizal, pinag-ugatan ng tema ng nobela, pagkakaiba ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo, at ang buhay ng Gomburza. El Filibusterismo. Ang filibusterismo o ang paghahari ng kasakiman. Filibustero ang tawag sa taong kritiko, taksil, lumalaban o tumutuligsa sa mga praile at simbahang Katolika. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga mahalagang pangyayari o timeline sa pagkakasulat ng El Filibusterismo. Noong taong 1885, binalangkas ni Rizal ang El Filibusterismo habang isinusulat niya ang Noli Me Tangere. Noong 1887 ay matagumpay na lumabas noong Marso ang nobelang Noli Me Tangere. At itong taon din na ito ay muli niyang nakasama ang kanyang pamilya at ginamot niya ang mata ng kanyang ina. Dito rin ay nakipag-usap siya kay Leonor Rivera at inalam din niya ang pagtanggap ng mga Pilipino sa nobelang Noli Me Tangere. 1888, Pebrero, nilisan ni Rizal ang Pilipinas dahil na rin sa udyok ni Gobernador General Emilio Terrero. Nagtungo siya sa iba't ibang bansa sa Asya, Amerika at Europa. 1890 ay sinimulan nang isulat ni Rizal ang kanyang nobelang El Filibusterismo sa London. 1891 nang matapos ni Rizal ang nobela noong Marso 20, makahanap ng palimbagan sa Get Benji. Ang manuskripto ay ipinadala niya sa kanyang kaibigan na si Jose Alejandrino.
Noong ika-6 ng Agosto 1891, ipinatigil ang pagpapalimbag dahil sa kakulangan ng salapi o pera. Inisip na lamang ni Rizal na sunugin ang libro, subalit dumating ang tulong mula kay Valentin Ventura. Sa tulong ni Valentin Ventura ay muling naipalimbag ang nobela noong Setyembre 1891. Pinalimbag ni Rizal ito kaso kinulang sa pera kaya't binawasan ang mga kabanata mula sa 44 naging 38 na lamang ito. Taong 1891 pa rin, naipalimbag niya ito sa F. Mayer Van Loo Press at naging hulugan ang bayad. Ipinadala ni Rizal ang kopya ng El Fili sa Hong Kong, ngunit ito ay nasamsam ng mga Kastila. Sa Pilipinas, ipinuslit at naipasira ng pamahalaan ang mga nakumpiskang nobela. Taong 1896, malaki ang naging tulong ng El Fili kina Andres Bonifacio at sa Katipunan upang maiwaksi ang mga balakid sa paghihimagsik. 1870, ang El Filibusterismo ay inalay ni Rizal bilang pagpupugay sa tatlong paring martir na binitay sa Bagong Bayan noong Pebrero. Narito ang ilan sa mga naging kondisyon ni Rizal habang isinusulat ang kanyang nobela. Siya ay nagdanas ng paghihirap, kapatid ng mabuti, kung saan naranasan niyang kumain ng dalawang beses sa isang araw, pagsanla ng mga kalatas. Siya ay nilayuan ng mga kasamahan sa La Solidaridad, nag-uusig ang kanyang mga magulang at mga kapatid at pagpapakasal sa iba ni Leonor Rivera ay dahilan ng pagbabago ng mga tauhang Paulita Gomez at Juanito Pelaez. Ngayon naman ay ating kilalanin ang mga taong tumulong kay Rizal. Jose Alejandro, siya ay naging kahati ni Rizal sa upa sa Gep at naging kahati rin sa pagkain. Jose Maria Basa, nagpadala si Rizal ng sulat kay Jose Maria Basa na noon ay nasa Hong Kong upang makakuha ng kaunting pera mula sa Message V. Maritimes.
Valentin Ventura. Siya ang nagpadala ng pera kay Rizal upang maipalimbag ang El Fili noong Setyembre. Unang may hawak ng orihinal na manuskripto ng nobela. Ngayon naman ay ating tuklasin ang mga pinagmulan ng tema ng nobelang El Filibusterismo. Una ay ang pangyayari sa Calamba. Dito ay pinahihirapan ang kanyang pamilya, hinuli ang kanyang ina, hinigpitan ang kanilang pamilya at kinumpiska ng mga praile ang kanilang mga lupain. Dahil kay Leonor Rivera, na dating kasintahan ni Rizal, ang magulang ni Leonor ay ayaw sa pagmamahalan ni Rizal at ni Leonor, sapagkat sila ay magpinsan at si Rizal ay itinuturing na isang herehe. Kaya pinakasalan na lamang ni Leonor si Henry Quiting, subalit namatay din si Leonor matapos ang 2 taon. Ang tema rin ay mula sa kawalan ng pagkakaisa ng mga Pilipino na tumuligsa at lumaban sa kalupitan ng pamahalaan ng mga Kastila. Ngayon naman ay dumako na tayo sa pagkakaiba ng Noli at El Fili. Ang Noli Me Tangere ay nailimbag sa Alemanya. Si Maximo Viola ang kaibigan na nagpahiram ng pera kay Rizal upang mapalimbag ang nobela. Ito ay inalay niya sa Inang Bayan. Ang El Fili naman ay nailimbag sa Ghent, Belgium. Si Valentin Ventura ang kaibigang nagpahiram ng pera kay Rizal upang ito ay maipalimbag. Ito ay isang nobelang pampulitika na isinulat para sa GomBurZa at nagpakita ng planong paghihimagsik na sinulat. Ang Noli Me Tangere ay maituturing na isang nobelang panlipunan dahil ito'y tumatalakay sa pamumuhay, pag-uugali at mga sakit ng mga mamamayan noon. Isang nobelang romansa na isinulat ni Rizal para sa Inang Bayan na nagpapakita ng pagmamahal sa Pilipinas tungo sa pag-iibigan ni Maria Clara at Crisostomo Ibarra. May pangarap, damdamin ng pag-ibig at awa. Sa El Fili naman, kung sino man ang magbabasa ng librong ito ay makakaramdam ng puot, kapaitan na tumitigid Sa bawat bahagi ng aklat. Ito ay isang nobelang politikal dahil ito'y tumatalakay sa pamamahala ng mga Kastila, sibil at simbahan. Ang nasabing nobela ay pampulitika na nagpapadama, nagpapahiwatig, at nagpapagising panglalo sa nag-aalab na hangaring makapagtamo ng tunay na kalayaan at karapatan ang bayan. Ngayon naman ay ating kilalanin ang tatlong paring martir na pinag-alayan ni Rizal ng kanyang nobela, ang Gomburza. Sila ay sina Mariano Gomez, Jose Burgos, at Jacinto Zamora. Ang tatlong paring martir ay pinaratangang nagpasimula ng aklas sa Cavite noong 1870. Sila ay isinangkot sapagkat sila ay mga paring makapag. Ang inspirasyong itinulot ng tatlong paring martir sa buhay ni Rizal ay mula sa kwentong ibinahagi ng kanyang kapatid na si Paciano. Maraming salamat sa iyong panonood. Nawa'y meron kang bagong mga aral na pulot mula sa aralin na ating tinalakay ngayong. Huwag kalimutang share, like, mag-subscribe sa YouTube channel na ito. Padayon Wikang Filipino.